<laughs> Pagod ka na. <laughs> Nilinis niya yung ipon na naggapo sa Pilipinas, Santa. Oh, Bakit nakasimangot ka na?
Hmm, sumangot man.
Masisira yung kapugoyin mo. Ang hirap tanggalin yung ano, no? Yung mga rinat-rinat niya.
Eh, kainin na lang.
<laughs> Mm, nilagyan lang namin yan ng luya, sibuyas, suka at asin. Tapos ipapakulo na namin. Mm. Iyoy. Uh, ang daming tubig, hindi na itadtad, mahal ko.
Oh, di ba nagganto?
<laughs> Mm.
Talagang magtutubig yan.
Ipapadry natin, di ba?
Oo.
Huwag kong kiwarin, baka ma-over. Masira sila. Mm, sarap.
<laughs> Ikan na ko na.
<laughs> Excited na siyang mga.
Na mantika tima.
Nice. Hindi pa nga siya na-dry eh.
Kahit na.
Hmm.
Kahit yung sabaw na yan. Hmm, sarap nito lang.
Hmm. This one.
Masapay basit ata.
Mm, excited na siyang kumain. Gutom na gutom na daw siya.
Mm, ipon.
Mm. Mm.
Mm.